Ano ang ginagawa at taktika ni Satanas upang tayo ay dayain? Kung ating babasahin mga kapatid sa Apocalypse chapter sixteen verse four, ganito po ang sinasabi. Sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaroroonan naman ng mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Isa sa mga taktika ni Satanas mga kapatid ay gumawa ng mga tanda o mga himala o miracles dito sa lupa upang dayain tayo sa ating pong mga kaisipan. Kaya isa sa daya ni Satanas mga kapatid ay ang magpakita ng mga himala, nagpapagaling, harap-harapan at mga nakikita natin na mga imposible dito sa lupang ito. Yan po ay isa sa taktika at paraan ni Satanas upang maniwala tayo sa mga himala na ginagawa ni Satanas ngayon. Yung iba nagpa-, nagpapagaling ng napakalubhang sakit. Ang iba naman ay nagbubuhay ng mga patay. Isa po yan sa mga dinadaya ni Satanas mga kapatid na huwag po tayong maniwala sa mga kanyang ginagawa sapagkat sila daw po ayon sa Biblia, espiritu ng mga demonyo. E maaaring tayo ay madaya sapagkat kung hindi tayo mag-aaral ng salita ng Panginoon, maaari tayong mapariwara at mawala sa landas ng ating Panginoon. Salamat po at muli pagpalain po tayo ng Panginoon.